Mga panuntunan ng tunggalian. Ang gumagawa ng kasalanan ay sa Diablo, sapagkat buhat pa ng pasimula ay nagkakasala ang Diablo. Sa bagay na ito'y nahayag ang anak ng Diyos upang iwasak ang mga gawa ng Diablo. Nang bumagsak sina Adan at Eva, pinahintulutan ng Diyos si Satanas na mamuno sa mundong ito, ngunit nagpataw siya ng ilang tuntunin at limitasyon sa kanya. Bagamat hindi natin alam ang marami sa mga alituntunin ng sanlibutang tunggalian, binigyan tayo ng Diyos ng ilang kaalaman sa mga limitasyong ipinataw sa kasamaan. Inihayag din niya sa atin ang ilan sa mga limitasyon na ipinataw niya sa kanyang sarili sa alitan na ito. Ano ang mga patakaran na namamahala sa tunggalian ng Diyos at ni Satanas? Mga tuntunin ng tunggalian, ang Diyos ng mundong ito. Mga limitasyon ng tunggalian, mga limitasyon sa panahon, pisikal na mga limitasyon, ang mga sandata ng tunggalian, mga limitasyon sa magkabilang panig, isang sandata sa ating kamay. Mga tuntunin ng tunggalian. Ang Diyos ng mundong ito, na binulag ng Diyos ng sanlibutang ito ang mga pag-iisip ng mga hindi nagsisisampalataya upang sa kanila ay huwag suminang ang kaliwanagan ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Mesaya na siyang larawan ng Elohim. Hanggang sa pagdating ng Kristyanismo, halos buong mundo ay sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. Ngunit ano ang nasa likod ng mga idolong ito? Sa likod ng mga panteon ng mga Ehipsyo, Cananeo, Romano at Grego, ng mga Diyos ay mga demonyo, mga nahulog na anghel. Ngunit hindi sila kontento na sambahin sa pamamagitan ng mga Diyos-Diyosan o pekeng Diyos. Nagsisikap silang mangibabaw ng aktibo sa mundong ito at sa mga naninirahan dito. Nang ninais ng bayan ng Elohim na muling itayo ang templo, nagkaroon ng labanan upang maimpluwensyahan ang kaisipan ni Haring Ciro. Si Satanas, ang prinsipe ng kaharian ng Persya, ay nakipaglaban kay Gabriel sa loob ng 3 linggo hanggang sa tumanggap siya ng tulong mula kay Yeshua mismo, Miguel. Hindi ginagamit ng Diyos, ng Elohim ang lahat ng kanyang kapangyarihan laban kay Satanas. Pinapayagan niya ang kaaway na magkaroon ng isang tiyak na antas ng kapangyarihan sa planetang ito. Bakit? Dahil ang Elohim ay pag-ibig at hindi siya gumagamit ng pamimilit o pinipuwersa ang sinuman na sumunod sa kanya. Mga limitasyon ng tunggalian. Mga limitasyon sa panahon. At ibinigay sa kanya ng dragon ang kanyang kapangyarihan at ang kanyang luklukan at dakilang kapamahalaan. Nilinaw ng Biblia na si Satanas ay binigyan ng otoridad sa mundong ito. Sa isang punto sa kasaysayan, inilipat niya ang otoridad na iyon sa isang relihiyosong kapangyarihang pampulitika.
Ang kapangyarihang ito ay pinagkalooban din ng iba pang mga kapangyarihan, ngunit may limitasyong ipinataw dito. 42 buwan na isang panahon at mga panahon at kalahating panahon, ibig sabihin 1,260 taon. Si Satanas mismo ay binigyan din ng limitadong panahon, bagaman hindi ito nasusukat sa eksaktong mga taon. Dahil si Yeshua ay nanalo sa krus, ang dyablo ay may maikling panahon. Higit sa lahat, alam natin na ang Elohim ay nagtakda ng panahon kung kailan mawawalan ng paghahari at kapangyarihan si Satanas at ang kanyang mga anghel. Pisikal na limitasyon. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, narito, lahat niyang tinatangkilik ay nangasa iyong kapangyarihan. Siya lamang ang huwag mong pagbuhatan ng iyong kamay. Sa gayoy lumabas si Satanas na mula sa harapan ng Panginoon. Tinutulungan tayo ng aklat ng Job na maunawaan ang limitasyon pinapataw ng Diyos ng Elohim kay Satanas. Sa isang konseho ng mga makalangit na nilalang, nagpakita si Satanas sa kanila. Sa harap ng pampublikong paratang na ginawa ni Satanas laban sa Elohim, tinuro niya ang kaso ni Job. Pinananatili ni Satanas ang kanyang mga akusasyon na nag-aangking hindi patas sa proteksyon kay Job. Pinahintulutan siya ng Elohim na salakayin ang mga ari-arian ni Job, ngunit hindi ang kanyang sarili. Sa harap ng katapatan ni Job, giniit ni Satanas ang kanyang mga akusasyon laban sa Elohim. Pinahintulutan siya ng Elohim na saktan ang katawan ni Job, ngunit huwag siyang patayin. Marami tayong natutunan dito, gaya ng may mga panuntunan sa pansalibutang tunggalian. Mayroong mga panukat sa makalangit na hukuman kung saan malulutas ang mga akusasyon laban sa Elohim. Ngunit hindi nilalabag ng Elohim ang mga sagradong prinsipyong likas sa pag-ibig at katarungan. Ang mga sandata ng tunggalian. Mga limitasyon sa magkabilang panig. Hindi na ako magsasalita pa ng marami sa inyo, sapagkat dumarating ang prinsipe ng sanlibutan at siya'y walang anuman sa akin. Ang Elohim ay makapangyarihan sa lahat, si Satanas ay hindi. Ang Elohim ay maaaring magpataw ng mga paghihigpit sa kaaway. Ang kaaway ay hindi maaaring magpataw ng mga paghihigpit sa Elohim. Gayunpaman, dahil sa mismong disposisyon ng Elohim, nilimitahan niya ang kanyang paraan ng pagkilos, ngunit walang anumang pagbawas sa kanyang kapangyarihan. Ang isa sa mga tungkulin ni Yeshua nang siya ay nagkatawang tao ay sirain ang mga gawa ng dyablo. Kaya ano ang pumipigil sa Elohim na durugin ang paghihimagsik ngayon? Ang Elohim ay may mga limitasyon, gaya ng pagbibigay ng malayang pagpapasya at iba pang mga tuntunin na humahadlang sa kanya na puksain ang kasamaan sa mundong ito na maaaring magdulot ng pagdududa ng mga tao sa pag-iral o kabutihan ng Elohim.
Ngunit inihula na magkakaroon ng isang panahon sa kasaysayan, at ito ay mangyayari sa lalong madaling panahon, na ang lahat ay magkakaroon ng kanilang bahagi sa alitan. Pagkatapos, ang Elohim ay magiging malaya na kumilos upang ganap na wasakin ang kasamaan. Ang kasamaan ay hindi magpapatuloy magpakailanman. Isang sandata na nasa ating kamay. At sinabi niya sa kanila, ang ganito ay hindi mapalalabas ng anuman, maliban sa pamamagitan ng panalangin. Bakit may mga panuntunan sa pansalibutang tunggalian? Ang isyu sa labanan ay hindi kung sino ang mas malakas. Ang isyu ay kung sino ang tama. At ang tanong ay, makatarungan ba o hindi patas ang Elohim sa kanyang pakikitungo sa mga nilalang? Upang malutas ang isyu, kailangan ang isang patas na paglilitis. Upang maging patas ang paglilitis na ito, dapat na igalang ang ilang mga panuntunan na marami ay hindi natin alam. Isa sa mga alituntuning alam natin na mayroong kapangyarihang lumampas sa mga hangganan, panalangin. Sa isang paraan, kapag nanalangin tayo ay pinapahintulutan natin ang Elohim na kumilos sa paraang hindi niya gagawin kung hindi natin hihilingin sa Kanya. Hindi mahalaga kung naunawaan natin o hindi kung paano gumagana ang sandatang ito. Ang mahalaga ay gumagana ito. Sa pamamagitan ng panalangin ay maisasakatuparan natin ang payo ng Santiago. Kung gayon, pasakop kayo sa Elohim, labanan ninyo ang dyablo at tatakas siya sa inyo. Hindi madaig ng kaaway ang mga mapagpakumbabang nag-aaral kay Mesaya, ang taong lumalakad na may panalangin sa harapan ng Panginoon. Binibigay ni Mesaya ang kanyang sarili bilang kanlungan, pahingahan mula sa mga pag-atake ng masama. Pinahintulutan ni Satanas na tuksuhin ang masyadong tiwala na si Pedro, gaya ng pagpapahintulot na tuksuhin si Job. Ngunit nang matapos ang gawaing iyon ay kailangan niyang magpahinga. Kung si Satanas ay pinahintulutan na gawin ang kanyang paraan, wala na sanang pag-asa para kay Pedro. Maaring nawasak niya ang ganap ang pananampalataya. Ngunit ang kaaway ay hindi maglalakas loob na lumampas sa kanyang tinalagang hangganan. Walang kapangyarihan sa buong puwersa ni Satanas na makapagpahinto sa kaluluwa ng umaasa sa simpleng pagtitiwala sa karunungan na nagmumula sa Elohim.